Yo, good morning ho. Bali ngayon ho, nagkayakagan kami papuntang Tagaytay. Yan ho ako, nagda-drive. Titistingin natin kung kaya pa ba nitong owner ng mga Ninong Vito ang umakyat dito sa Tagaytay. Ayun, kaya pa ho. <laughs> At ngayon ho, eh, birthday ni Tutoy, nagkayakagang kumain. At malamig-lamig ho sa Tagaytay eh. Yan ho aming pagkain. Ayan, bulalo. Ako, yan, higop ho ako eh, sa bulalo eh. Yan naman ay yung ihaw-ihaw, yung samgyupsal ba yun, kung tawagin. Yan, tinimusan din ho natin yan. Bukod ho dyan, may sari-sari, tawilis yata yun, pansit, tsaka hipon, menudo. Hindi ko alam siya eh, parang kare-kare yata yan, tsaka salad. Yan, mamimili-mili ho dyan, may mga chicharong bulaklak, tsaka crispy patang gayat-gayat na. Tsaka yan, yung mga patatas na maliliit. Sari-sari ho yan. Yan. Pinakita ko lang sa inyo, yan. Ikaw ay talaga nakakalula. <laughs> Pero yung naman, tapos na kami kumain din eh. Yan ang aming pinagdamusakan. Yan, konting ebidensya na ang owner ay nakarating doon. Yun lang ho, salamat. <laughs>